Hello, what's up mga idol? So this is Mark Anthony Roscas ng Mark T V. Sa video natin ngayon, alam nyo ba na meron ng bagong features ngayon sa Messenger na kung saan pwede mo nang ma-edit yung message na nasend mo na sa kanya sa inyong contact. Example, open ko yung Messenger. Yan, open ko lang yan. Then, nandito ako ngayon sa Mark Anthony Roscas na Facebook page ko na i-chat ko yung sarili ko kasi hindi ako pwedeng gumamit ng ibang tao eh. Sarili ko na lang. So, Facebook page ko naman to gamit ang tapos, i-chat ko sa gamit ang sarili kong account. So, mag-chat tayo dito ng uh, kamusta. Kamusta. Tapos, send na natin. Tapos, naisip mo, parang, uh, parang gusto ko yata mangutang. Baguhin ko na lang yung kamusta. Kasi karamihan sa mga kamusta is ang meaning ay pautang. So, click natin tong more. Then, click natin tong edit. Then, yung kamusta ay gagawin nating ano, uh, pautang. Pautang. Send. Yan. So, yan. Na nakalagay naman dito. Kita niyo naman nakalagay edited na. Pero itong isang kamusta na kanina ko pa sinend mga bandang alas, uh, ito alas otso ngayon eh, eight forty-four P M sakto dito. So eight forty-five na P M. So ito kayo ng umaga ko pa ito na send mga bandang uh, nine thirty-one. Ito, pag matagal na yung oras na nasend mo, hindi mo na siya kayang baguhin kahit anong gawin mo. Long press, more, wala na. Pero yung kakasend mo lang, tulad nito, pwede mo pa siyang mabago. Yan. Pwede mo siyang mabago. So, yun lang. So, hindi na rason na magkamali ka ng chat mo. Pwede mo pa siyang mabago hanggat may oras pa. Kasi kung naisip mo baguhin ay hapon na, umaga ka pa nag-text, wala na, huli na. Silang. Nga pala, kung nagustuhan video nito, huwag kalimutan mag-like and share. Subscribe na rin kayo para ma-notify ko sa mga next nating upload about sa smartphone unboxing. Pag-unbox tayo sa mag-review. This is Mark. I'll see you in my next video. Peace out!